Linaw ito na mahigit isang libo na mga siklista mula sa hanay ng Philippine National Police, Regional Command at ang Armed Forces of the Philippines. Katuwang dito ang iba't ibang tanggapan tulad ng Department of Interior and Local Government, ganoon din ang hanay ng mga L G Us at Akadim. Layunin ang naturang uh, siklista na hilingin at ay isa puso't isa isip ng mga kandidato sa pagkakapitan kagawad, iski chairman, iski kagawad, na magi anyang mapayapa, malinis at maayos na campaign at eleksyon. Ayon kay uh, Comelec Attorney Aura Bunao ng Provincial uh, Election Supervisor ng Albay, bilang, uh, ka, bilang representante ni Regional Director Attorney uh, Jane Balisa, na dapat anya ang naturang siklista ay magpapakita at umikot ito sa lahat ng mga true offers ng Legazpi City at Bayan ng Daraga para himukin ang lahat ng mga kandidato at mga botante na anya ay dapat sila'y may takot sa pinapairal na anya ng Commission on Election at batas ng tao at Diyos. Kasama mo sa R M N Legazpi Albay Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak R M N.